Sabi po ng mga taga-suporta ni Quiboloy, katulad ni Mr. Jason Sa, nung una, wala daw or ano daw ginagawa ng mga mainstream media, katulad ng ABS, GMA, TV5, One News. Ano daw ginagawa? Bakit daw hindi i-cover yung mga nangyayari dyan sa Kingdom of Jesus Christ? Ang totoo niyan, ayaw po talaga ng mga taga dyan na naandyan ang ibang media dahil ayaw nilang mabulgar kung ano yung totoo na nangyayari dyan. Kasi binabaliktad eh, ang nang-aabuso daw yung mga kapulisan. Yan at yan ang balita ng mga vlogger na sumusuporta kay Quiboloy, pati na rin siyempre ang peking media na SMNI. Yun lang, puro positibo po ang balita ng mga tao dyan sa KOJC. Pero ang totoo niyan, malala ang kabastusan na ginagawa at pang-aabuso na ginagawa na itong mga miyembro ng KOJC sa mga kapulisan. Maximum tolerance pa rin po ang pinaiiral ng ating mga kapulisan. Kaya sa puntong ito, good job pa rin sila. Wala pa rin illegal sa kanilang ginagawa, sabi ng mga eksperto. Ito ngayon, nakapasok na nga etong One News at ang kanilang reporter na naandyan ay etong si Gretchen Ho. At etong si Mr. Jason Sa ay pinagmumumura etong si Gretchen Ho. Sabi niya, "Tang ina ka Gretchen, ang galing mong gumawa ng istorya. 4 na araw sila sa loob, wala nga silang nakita. Sabi, may heartbeat doon sa church. Kaya sinira ng PNP yung pulpito at binunot ang sugarcane." Anyway, kung ano man etong ninangaw-ngaw na itong si Mr. Jason Sa. Pero yung punto na murahin mo ang isang media personality, talaga ba? Hindi ka naging media personality, Mr. Jason Sa? Anong karapatan mong murahin ang isang Gretchen Ho na ang layo-layo, kung titignan natin na maigi, ng abilidad kaysa sa'yo? Ang kapal din ng mukha na itong si Mr. Jason Sa, ano, makamura. So tinignan ko, pinanood ko kung ano talaga yung binabalita na itong si Gretchen Ho. Wala, natural na balita, yung makikita natin. Nasa video, nakikita, yun ang binabalita ni Gretchen Ho. Napakagaling ng batang ito. Hindi katulad niyo po, Mr. Jason Sa, na nagdudunong-dunungan. No wonder, kaya hindi ka tumagal sa mainstream media, totoong media, lehitimong media na ABS-CBN. At nasadla ka dito sa peking media na SMNI. Walang hiya itong litsugos na ito makapagmura sa isang reporter na ginagawa lang naman ang trabaho niya. Siguro kung ito ay makita at mabasa ni Miss Gretchen Ho, siguro dapat gumawa siya ng aksyon dahil hindi tama na pagmumurahin ka dahil lang ginagawa mo ang trabaho mo. Gumawa daw ng istorya at nagsisinungaling etong si Gretchen Ho. Kung ang pagbabasihan natin ay kasinungalingan, wala naman tayong masyadong nababalitaan na kasinungalingan at fake news na ibinabalita na itong One News kaysa sa SMNI na napakarami na po. O, di ba?